Ay kasalukuyang nasa booth ng Universal Storcom Services Corporation para sa kanilang mga ITC materials.
Ito na siya. Ayan, so yung booth na kung nasaan yung ating Pangulo ngayon ay doon, sila yung in charge dun sa Intervention Monitoring Card o yung tinatawag na IMC. Ito yung ibibigay sa mga farmers natin ngayong araw, no? At dito, ito yung gagamitin nila para ma-avail yung 60,000 pesos. Both yan, dun sa puhunan na yung land prep at agri inputs. Ganon din sa, dito rin ma-withdraw yung 32,000 na cash na pantawid, 8,000 a month po yan in 4 months. Ayan, eto na si Kong Mika. Kasama din pala si Kong Mika. Si, ayan. So pagpasensyaan nyo na, meron tayong, minsan ay nagkakaroon tayo ng ano.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Ayan, so merong nakumpulan siya dito, merong mga nagpapa-autograph at may nagbigay sa kanyang regalo. Ayan.
Ayan, medyo mahina yung ating internet. So, antabay lang po para sa
Maaari na po tayong umupo.
Ayan, so.